Breaking news mga kabayan, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu makukulong na nga ba? International Criminal Court naghain na ng warrant para dakpin ang leader ng Israel. Estados Unidos kinumpirma na may isang task force ng mga sundalong Amerikano para suportahan ang mga Pilipinong sundalo sa West Philippine Sea. Samantala, ang China gumagamit na nga ba ng mga pekeng fishing boat para mag-espiya sa ating mga teritoryo? Aba-aba, peke na nga mga produkto, pati ba naman mga fishing boat, pinipeke na rin ng mga Chino. Good news naman tayo mga kabayan, United States naglaan ng milyong dolyar na pondo para mas palakasin pa ang kakayahan ng Armed Forces of the Philippines. Mga advanced military weapons mula sa Amerika dumating na sa Pilipinas. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Naglabas na nga ng warrant of arrest ang International Criminal Court o I C C laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at maging kay former Defense Minister Yoav Gallant dahil di umano sa mga war crimes at mga crimes against humanity ng mga ito sa nagaganap na digmaan sa Gaza Strip. Mga kabayan, sa inilabas na report ng Reuters nito lamang November twenty-two, sinabi ng mga I C C judges na mayroong mga reasonable grounds kaya nagkaroon ng desisyon ng korte para pagbayarin ang mga leaders ng Israel, kabilang na nga rito ang murder, persecution, at ang lantarang panggigipit sa mga Palestinian sa Gaza na humantong na sa matinding taggutom at kamatayan. Dahil daw sa mga isinasagawang blockades, naputol ang supply ng pagkain, tubig, kuryente, medical supplies at iba pang mga pangangailangan ng mga tao na mas lalo pang nagpapalala sa kanilang sitwasyon sa kasagsagan nga ng nagaganap na digmaan. Hindi naman nagustuhan ng mga mamamayan ng Israel ang desisyon na ito ng I C C, samantalang umaasa naman ang mga Palestinians na ang hakbang na ito ng International Court ay magiging daan para tuluyan na ngang matigil ang kaguluhan at para mapanagot ang di umano'y mga kriminal na Israeli. Agad namang inireject ng Israeli government ang arrest warrant na ito mula sa I C C at sinabing wala raw itong jurisdiction sa kanilang bansa. Bukod kay Netanyahu at Gallant, kasama rin sa mga gustong ipadakip ng I C C ang commander ng Hamas na si Ibrahim al-Masri o mas kilala bilang Mohammed Deif.
Patong-patong din ang kasong kinakaharap ni Deif, kabilang na nga rito ang mass killings sa naganap na pag-atake sa Israel noong October seven, twenty twenty-three na siya namang naging mitya ng pagsiklab ng kasalukuyang digmaan. Kasama sa mga kasong isinampa sa Hamas leader ay ang panggagahasa at hostage taking. Ayon naman sa report ng I D F, napatay na nila si Deif sa isa sa mga airstrikes na kanilang isinagawa sa Gaza noong pambuwan ng Hulyo. Sa isang statement naman mula sa White House, sinabi ng Amerika na nire-reject din nila ang desisyon na ito mula sa International Criminal Court. Samantala, sa pagbisita ni U S Defense Secretary Lloyd Austin sa Pilipinas, kinumpirma nito na mayroong tinatawag na U S Task Force Ayungin. Ito ay ang mga U S troops na nakadeploy sa Palawan para umalalay sa Armed Forces of the Philippines sa mga aktibidad na ginagawa nito sa West Philippine Sea. Ang task force na ito ay nagbibigay nga ng technical assistance sa pamamagitan ng Information Sharing Group sa Command and Control Fusion sa Western Command. Pinapalakas din ito ang U S-Philippine Alliance maging ang cooperation and interoperability ng mga sundalong Pilipino at Amerikano, partikular na sa mga aktibidad sa W P S. Ayon sa report, nabuo ang U S Task Force Ayungin matapos maganap ang brutal na pag-atake ng China Coast Guard sa mga sundalong Pilipino noong June seventeen, twenty twenty-four. Kaugnay nito, kabilang sa karagdagang suporta ng Amerika sa Pilipinas ay nagpadala pa nga ito ng mga unit ng Unmanned Surface Vehicles o U S V para tulungan ang ating bansa sa pagdepensa sa ating exclusive economic zone. Inanunsyo ni Austin at ni Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro ang pag-transfer ng mga drones na Mantas T twelve U S V mula sa Maritime Tactical Systems. Ang Mantas T twelve ay isang three point six meters long na U S V na may maximum payload capacity na sixty-four kilos. Kabilang sa mga kakayahan nito ay ang surveillance, swarming operation at maging electronic warfare. Ang mga drone system na ito ay bahagi ng Security Assistance Program ng Amerika sa Pilipinas na nagkakahalaga ng five hundred million U S dollars. Ang pondong ito ay nilaan ng U S para sa foreign military financing sa ating bansa para masiguro nga na may sapat tayong kakayahan sa pagdepensa sa ating E E Z. Inihayag din ng Pentagon ang paglulunsad nito ng Maritime Security Consortium sa buong Asia-Pacific region para ipakitang seryoso ang Washington na magbigay ng suporta sa buong rehiyon, lalong-lalo na ang mga bansang apektado ng maritime claims ng China sa buong South China Sea.
Ipinasa na rin ng U S Congress ang resolusyon na magpapatibay sa commitment ng Amerika sa pagdepensa sa ating bansa at magbibigay nga ito ng mas marami pang mga joint patrols sa hinaharap. Iginigiit din ng batas na ito ang matibay na paninindigan ng Amerika laban sa iligal na pag-angkin ng China sa maraming teritoryong nasasakupan ng Pilipinas. Sa report naman na inilabas ng Philstar Global mga kabayan, sinabi ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na bukod nga daw sa mga fake product na pinapakalat ng China, nakakalat na rin ngayon sa mga katubigan ng Pilipinas ang mga fake Chinese fishing boats na sa kanyang palagay ay nagsasagawa raw ng pag-eespiya sa mga kilos ng ating hukbong sandatahan sa bahagi ng West Philippine Sea. Dagdag pa ni Barbers, ang deployment ng China Coast Guard vessels at People's Liberation Army Navy vessels ay nagdi-disguise bilang fishing boats ay isang taktika daw ng Beijing para mapanatili ang kanilang presensya sa teritoryong sakop nga ng ating exclusive economic zone. Ayon pa sa kongresista, malaki ang posibilidad na magpapadala ng mga military intelligence officers o mga spy ang China na pwedeng mag-disguise bilang mga trabahador sa loob ng ating bansa. Hindi maikakaila na mas lalo pang tumaas ang tensyon sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Sa ngayon nga, mas lalo pang ipinipilit ng Beijing na isuko na raw ng ating bansa ang ating sovereign rights sa West Philippine Sea. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.